Guys, kukuha ko ng kawayan. Gagawing tangkal. Kukuha ko din sa kawayanan na pinuputol din ng pinapatay. Oo. Mami. Kukuha ko ng kawayan dito para gamitin ko sa paggawa ng tangkal. <coughs> Ito. Marami nang napatay na kawayan dito. Gagawa kami ng tangkal para sa 45 days. Ito, oh, may nakuha na akong isa. Tatalasan ko laang. Ang dami. Daming kawayan dito na naubos. Dati kawayanan. Pa, pinapatay yung tatayo ng bahay. Makakuha na ako ng isa. Katapusan na itong hakot. Marami na ako nahakot. May nagawa na akong bantay ng tangkal, kulang na lang sahig at saka dingding. No. Uwi na ako. May buhat na akong isang kawayan. So, pauwi na ako sa amin. Marami ko na nahakot. Tapos na ng hakot ito. Gagawin ko na. Ito, lapit na ako sa amin. Yun ang amin. Ito. Tapos ito.
Ito ang amin. Arada. Ito, marami na ako nahakot. Ito. Ito ang aking gagawin didingdingan at sasahigan. Ito ang aking bahay ng aking anak. Ang dami sisiw, bagong pisa. Pinisa ko lang yung tinunton ko ngayon. Dito ko tatayo ang aking tangkal sa likod ng bahay. Lilinisin ko ito. Aalisin ko rin maliliit na saging. Ang likod ng bahay ko. Labahan namin. Ito na lang ang aking video. Kakayas na ako. Bibiyakin ko pa. Puputol-putol. Dito na lang aking video. Aming sinampay. Eh, bagong gawa kong